Yun, good morning mga brods. Nandito tayo ngayon sa dagat. Sitwasyon ng dagat dito sa amin. Yan o. Kulay Milo. Sa ano ng amihan. Pero sa labas, may naina na rin. Dito sa tabihan. Kulay Milo sa baka sa mga susunod pa to na araw maka pamana na buwan. Kasi Milo talaga eh. Sobrang labo.
Pero wala namang mag-isda dito, no?
Ha?
Wala namang
Wala. Diyan ka na lang sa mababaw. Yan.
Ang lamig!
Dito sa amin. Milo talaga ang dagat.
Ang lamig! Parang ayoko lumubog.
Lumubog ka na. Doon oh. Yung pangulong. Hindi pa nakakapalaot. Sa sobrang lakas pa ng habagat. Sa kapag. Hindi. Yan ang mga bangka. Dating laot, tambay. Yun. Nakakatambay yung mga bangka sa tabi. Malakas pa na. Malakas pa rin mga brods. Kumusta tayo dyan mga brods? Kumusta dyan sa lugar nyo? Pwede na ba pamanaan? Ito sa amin wala eh. Kulay Milo. Kulay Milo talaga ang dagat. Malayo kasi yung spot na pwede pamanaan, yung kalma. Kabilang ano pa, barangay. Kaya maghintay-hintay muna ng ano, paglinaw. Ano?
Tapos ang lalim ng alpog.
Lumubog ka na? Yun. Medyo nag-ano na sana. Minahina na yung hangin. Baka sunod na araw to. Baka paglabas na yung low pressure, pwede na. Oh. Dito lang muna tayo sa aming spot na batuhan.
Ang lalim ng alpog.
Ha?
Gawa ba hanggang dito, oh. Hanggang dito.
Oo.
Yan. Shout out nga pala sa ating mga taga-suporta dyan. Maraming salamat sa pagsuporta mga brods. Ingat tayo lagi kasi may bagyong parating na naman eh. Stay safe. Sige mga brods, hanggang dito na lang muna. Update natin sa ating dagat na kulay Milo.
Ito.
Mga brods, hanggang dito lang. Salamat sa pagsuporta. Bye bye!